Oh, magandang gabi po at uh, susunduin na po ulit natin itong sina Mylene at Russell. At uh, tatanungin nga natin sila kung ano <laughs> yung reaksyon nitong dalawa. Uh, gustong gusto po talaga nila na mag-commute na. Mm-hmm. Ang totoo nga po yun na uh, at uh, matagal gumising, eh, kaya lang eh, mahirap po natin basta-basta payagan natin nga. Sabi ni Ma'am Nida na hindi pwede kasi nga mahirap din po para sa kanila dahil alam naman ninyo ngayon sa sitwasyon no ngayon, hindi po hindi po rin talaga kami papayag. Ayan. Mm. At samahan po ulit nyo ako sa pagsundo sa kina Mylene at Russell. Ayan, at malapit na nga po ako dito. May mga checkpoint. May checkpoint akong dinaanan dito sa may ano. Tama lang naman na maghigpit talaga dahil alam naman natin gun ban na ngayon eh. Yan. Ayun na sila. Good evening po, ma'am.
Good evening po. Bye-bye. Ingat kayo.
Evening. <laughs> Traffic kasi, kaya medyo na-delay po ako.
Bye-bye, ingat. Bye-bye po.
Oh, sige po, salamat po.
Bye-bye po, ma'am. Ingat po.
Ah. Ah, ano yan? Pakiulit mo ah. Ah.
Sarap mag-commute.
Ano? Sarap daw mag-commute oh.
Bukas magko-commute ulit kami.
Wow, magko-commute daw sila bukas.
Kaya na natin, diba?
Ayan, ah, kamusta kayo ngayon?
Okay lang po.
Okay lang po. Hello po. Good evening.
Um, ano sabi mo kanina? Mag-commute kayo ulit bukas?
Opo.
Dapat mga ten, mga ten twenty, thirty
Masaya po mag-commute. Ang saya po.
Oh, masaya daw mag-commute. Mm-hmm. Ayan.
Dapat mga...
Mga ten thirty tayo aalis para pagdating natin
<laughs> May gayak na naman sila, oh. Magko-commute.
mga ano na, eleven.
Gustong gusto niyo mag-commute pala?
Opo.
Bakit naman yun na gusto mag-commute?
Masaya po.
Mm. Ngayon kasi,
Mas marunong na po kami.
Dami po kasing, dami po kasing may, may papasok, may pababa, may papasok, tapos may pababa, tapos may ano, may nag-ano pa ng pera.
ano pa?
<laughs> Dami yun, nagbabayad.
<laughs>
<laughs>
Ayan, at least naranasan niyo mag-commute.
Doon tayo lagi sa unahan para tayo na
Pwede naman yun, pero sa ibang araw ulit. Hindi ngay hindi ngayon. Ha?
Marunong na po kami.
Oo. Mm.
Alam na po namin.
Oo, tara. Mm. Paliwanag niyo kay nanay mamaya. O sige, tara na.
Ayan, nagkarga po kami ng gasolina dito.
Assistance, don't forget to present your valid I D and that you have downloaded the official.
Hmm. Hmm, ayan. Ayan, nagkarga po kami ng gasolina. Oh, kamusta kayo? Kamusta yung dalawa?
Okay lang po.
Oh. Gusto po daw nilang mag-commute ulit bukas. Anong oras kayo alis kung magko-commute kayo bukas? Kaya na ba ninyo makapag-isa kayo? Kayong dalawa?
Opo.
Wow, kaya na raw nila. Baka mamaya maligaw kayo. Hindi nyo rin bababaan. Alam mo, pagka doon sa mga ganon, yung sa pagko-commute, ha? May marami pang mga ano dyan. Kailangan yung tatanggalin nyo yung mga alahas. Kasi pagka ano, matakaw sa mata yan. Mamaya may isnating kayo na ganon. Yan na, tara na. Parating din tayo. Mm. Ay, si Russell.
Hello. Dito na lang.
Mm, tara na, baba tayo. Ayun na si Ninita. Hi, Ninita. Good morning. Ah, good evening pala. Yung dalawa po nanonood ng T V. Balita. Ayan. Si Nia. Ayan, kararating lang po namin. Ayan, um, ayan na po yung uh, si Russell. Si Ninita po, nandun sa taas. Umakyat na.
Buksan mo nga yung ilaw.
Napanood ba ninyo yung vlog kahapon?
Umiikot.
Ha? O yung, yung ano, nag-commute tayo? Parang iba't ibang comment doon na huwag kayo na muna mag-commute. Uh, Na pipili na kayo lang. At uh, siyempre ma mahirap nga din doon dahil siyempre uh, hindi natin alam yung, alam mo naman ngayon, sa sitwasyon ngayon, mahirap. Uh, pwede kayo mag-commute, kasama pa rin ako para masanay lang kayo kada, halimbawa, sa isang linggo, isang beses siguro, ganun. Hmm, para maka-relax din kayo, gigising kayo ng ano, medyo maaga, tapos pagka ano, uh, sasabay na lang ako kay nanay, ganun, di ba? Kasi parang uh, yung unang pagko-commute natin, talagang gustong-gusto niyo mag-commute eh. Kina, ano, pagdating doon, nila mag-ano na raw lang sila eh.
Ano reaction mo?
Commute na raw lang, hindi, magaling kung alam na nila, hindi pa naman nila kabisado. O sige nga, yung kung magko-commute, saan, saan yung unang ano natin?
Ano reaction mo?
O dito, pagpapunta doon sa labasan, sasakay ng
Nak,
Sakay ng tricycle.
May
five minutes nasusunog.
tricycle. O, sasakay ng tricycle. Tapos, saan bababa?
Dun sa Shopwise.
O, no, <laughs> sa Sapwise. O, tama, doon sa gilid ng Sapwise.
Shop.
Mm-hmm. So, sakay ng, ano sasakyan doon? Ha? Jeep, anong biyahe?
Kasusana.
Kasi may na mga biyahe doon, ha? May nabiyahe dyan hanggang dyan lang sa may San Pedro. Mayroong United lang.
Alabang.
Calamba.
Calamba. Ah!
Papunta yung
Susana.
Alabang.
Muntinlupa yung Alabang. O ano.
Napupunta po daw sila ng Calamba. Yun na.
<laughs> Layo nun.
<laughs> Saan tayo pupunta? Pupunta na kayo ngayon ng Calamba. Lalayo ka, Russell. Oh. Ngayon, pagka sa susunod, pagka ako ang di, nag-commit ulit tayo. Ah, ang gagawin ko ngayon, sasakay lang ako. Kayo yung mag, mag, uh,
Ng ano?
magtuturo kung uh, ano sasakyan natin. O, yun. Sasakay tayo doon kung tama yung ano. Sa, ganun lang gagawin ko.
Muntinlupa nga po.
Kayo rin magbabayad. O, sa, sa nyo, sa kayo bababa, ganun. Basta wala akong ano, bibigay ko lang yung pambayad. O, kayo na bahala kung saan kayo ba. Para mat, masanay kayo, para matutuhan ninyo kung saan talaga kayo nababa. Tapos pagka, ano na, babantayan ninyo kung baka lalampas tayo. Hindi ko kayo papakialam. Pag lumampas na lang, saka ako makikialam sa inyo. Pero kasakay pa rin ako. Ganun na lang gagawin natin, ano?
Parang
Opo.
Para lalong <laughs> matutuhan. <laughs> Kasi nga nangyayari. Gustong-gusto na agad nila. Pero sa akin nga, siniya nga eh. Hindi pa namin, hindi ko basta-basta payagan yan eh. Kasi iniwasan natin yung ano, gusto ko safe kayo lagi. Oo. Tsaka sa mga comment doon, ang dami. Ayaw nila na ano, dahil malayo, marami daw sakay.
hmm.
Oo. Pagbaba, bababa kayo ng Susana. Tapos pagdating sa Susana, tatawid, di ba? Tumawid tayo.
Tatawid po tapos doon maghihintay ng ano.
Nakailang jeep kayo? Nakita ko nak nakadalawang jeep kayo eh.
Jeep.
Oh, dalawang jeep. Tapos,
Panood ko yun eh.
oh, tricycle pa ulit, di ba?
Baka naman.
Oh, ayun. Ano masasabi mo?
Ay, hello po. Ano, good evening. At uh, uh, hindi pa rin kami nakapag-upload sa Cuatro Marias. Pero abangan niyo po yung mga susunod. Ano, kasi busy lang po talaga ako, maraming ginagawa. So, yung pagko-commute po ni na Maylin, nabasa ko yung mga comment. So, yun nga, pina-experience lang po natin. Pero, ang sa gustuhin man nila na mag-commute, ah, hindi, sa akin po, hindi ko talaga sila talaga papayagan.
Yung babae kanina.
No? Yung mga hindi po nagtapos ng mga panonood. So, parang nag-comment sila doon sa unahan.
Oo.
So, sabi nung iba, last, oh, yun, nag-explain po ako doon ah, kung bakit hindi ko sila pinagko-commute. So, yun ay dahil nga, isa, unang-una po, malayo.
Malayo. So, sobrang layo eh.
Malayo po yun. Buti kung dito lang po sa amin sa, sa San Pedro, isang sakay lang yung aming school. No? May school naman talaga dito pong malapit. At baka by next year, dito na namin sila matransfer. So, ang isa pong hindi ko din sila No, naipasok dito, ang kaya po yung iba, bakit daw hindi na lang sa malapit? Ano, pwede naman po talaga. Ang problema po dito, kasi nung bago nga, bago nga silang salta dito, ang sa akin po ay namomonitor ko sila from time to time. At eh, doon din naman sa school po nilang pinapasukan, ay malapit lang din po yun sa amin, no? Kabilang building lang. So isang block lang doon sa lugar. So namomonitor ko po sila doon sa school, no? At saka sa umaga, kung matulog sila nine o'clock, uh, gigising sila ng four o'clock, no? Or three thirty. three thirty pinakamaaga. Then, kakain. So, pagdating po niyan sa school, dadating kami six o'clock. So, alas singko, alis kami dito six o'clock. Matutulog sila ni Russell. Gigising ulit sila ng ten dinner. So, pagdating nila sa school, kahit sa sasakyan, natutulog po yung mga yan. Kaya hindi naman po sasabihin natin na kulang sila sa tulog, no? At sila po ay natutulog sa school, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, nagising sila doon ng ten o'clock. Kung may gagawin sila, gumagawa sila. Kasi alas dose pa naman po talaga yung oras. So, kaya yun isa din na gusto ko sila nandoon, namomonitor ko sila yung mga paggawa nila ng assignments. So, kung nasa sa school ako, wala silang mapapagtanungan. No? Kaya isa po yun sa hindi ko sila pinayagan muna dito sa malapit sa amin. No? Dahil wala po sa kanilang magmumonitor. Dahil yun ang inaano ko, no? Para ma-guide ko sila. So, kung yun sa pagtulog po, nakakatulog po sila, na, nakukumpleto naman nila yung tulog nila. At saka, talagang ganyan yung mga kabataan, maano silang matulog. So, sanayan lang din po yan.
Mm, sarap matulog.
Kasi yung mga estudyante ko, grade six. So, ang time po namin is five forty-five, may klase na kami. So, yung mga bata nga po <laughs> na una pa sa akin, alas singko pa lang nandun na sila. Pag tinanong mo sila anong oras sila gumising, three o'clock. Kasi kakain pa sila sa bahay. So, sanayan lang din po yan kasi pag sila ay nag-college na o ano, gano'n na talaga yung magiging kalakaran ng kanilang schedule. So, hindi naman sila dito hinihigpitan sa pagtulog kasi kung wala naman pasok, nakatulog naman sila ng tama sa oras.
Hindi, ang inaano kasi noon nila, eh, yung, hindi, yung hapon, tanghali pa sila papasok.
Uh, yung malayo. Pag-commute, oo. Ay, oo nga. Ibig sabihin nga tanghali. Ganon din kasi. No, kung halimbawa sila nandito, yun ang sinasabi ko.
Oo.
Obligado rin sila kasi hapon sila, di ba? Obligado rin silang gumising. Halimbawa, six o'clock, gigising sila. Kasi hindi naman sila pwedeng gigising na ng alas otso para or alas nuwebe kasi babiyahe pa sila eh. Ay kung may asa assignment sila, edi hindi na nila magagawa.
Mm.
Hindi kung uh, kumpara nung nandoon sila sa akin, kahit gumising sila ng alas diyes, hindi sila nagra-rush. Kasi yung, yung kung alas diyes sila gagawa ng kanilang assignment, ay alas dose pa, oh. Andyan lang yung school na malapit na, at least nakapahinga na sila talaga ng husto.
Oo. Mm.
Or alas nuwebe, gigising ulit sila ng alas nuwebe, Na nandoon sila sa school na natulog, makakagawa pa sila ng assignment at natuturuan ko sila. So kapag naman sila bumiyahe, delikado. Dahil ayaw ko, dahil malayo, delikado po, lalo kung uuwi na sa gabi, hindi rin.
Mm. Oo.
Ayoko rin.
Ay, hindi rin ako ano, ad- ano.
Hindi pa po, hindi pa yung, hindi pa ito yung time na para mag-commute, uh, o tama, na mag-commute sila. Si Sinea nga, malapit lang po dito, gustong-gustong mag-commute, pero hindi ko rin po pinagko-commute pa si Sinea kasi ayoko pa rin po, no, ano, hindi din sanay si Sinea kasi mag-commute.
Oo, hindi pa namin nabibitawan.
Uh, gusto kong magko-commute, hin, uh, kasama si tatay niya. So, ganun lang yun.
Mm.
Kasi nga, alam niyo naman po yung panahon ngayon, napaka-delikado, lalo yung mga yan. Kasi nag-a-advance din po ako ng ano, kasi baka mamaya maloko. O, dahil hindi nga sila sanay pa sa city.
Tsaka una, kilala na, kilala na rin sila eh.
Mm-mm. Sa pakilala sila mamaya.
Kilala na sila. Oo.
Oo, yun ang kinakakaba-kaba ko. Hindi kumbaga, kung kasama ko sila, kampante po ako na nakikita ko sila.
Oo. Pero may ano ako, kasi maraming salamat po sa mga comments po ninyo at uh, nakakatulong po yun sa oh, suggestion po ninyo.
Mm. Oo, thank you po sa mga suggestions.
Ang sa akin po naman, yung sina Maylin, gusto po raw ulit nilang mag-commute. Gusto nilang maranasan kahit isang, sa isang bisis, isang linggo, ah, sa isang linggo, isang bisis, gano'n.
Ah, pwede naman.
Oo, para bagay, yung ano na yun, para magkaroon din sila masanay.
Mm. Ay, ayoko pa rin kasi alam mo kung bakit. Ang unang-una, yung malayo kasi hindi bali dito kasi yung usok. Yung usok, hindi po sila sanay sa ano, yung konting ano nga lang, si Mylene sinisipon.
Mm.
Yung usok, kahit sabihin mo naka-face mask ka, lalo ngayon, yung panahon ngayon, ma, yung lamig.
Mm. Maganda pa nga ngayon.
Hindi, yung lamig tapos naambon, yung usok. Diyos ko, eh, eh, yung pa naman mga yan, sipunin. O, eh di mas maigi na yung nakasakay sila ng ano, maaga pa, natutulog naman nga sa room.
Mm.
Kaya iniiwasan ko yung magkaroon sila ng makakuha ng sakit sa ano.
Oo.
Hindi nga sila kasi sanay sa, sabihin ko yung maraming tao, hindi katulad ng nandoon sa.
Hindi, ang ano natin diyan, sa akin lang ha, yung masanay din sila sa gano'n.
Oo, pero hindi pa ngayon yung time.
Oo.
Ayoko pa sila.
Mm.
Pwede naman yan dito mag-commute sila.
Oo, minsan, minsan lang naman, hindi naman palagi.
Pag, pwede naman mag-commute. Siguro pagkasama tayo. Ayoko nga ngayong mag-commute sila kasi maraming may mga ano sakit sa ano sa jeep, may mga ubos-sipon na makakasagupa ka.
Masanay sila. Mm, okay.
Minsan may lagnat, yun ang iniiwasan din kasi mahirap kasi pag nagkasakit sila, di mas lalong mahirap.
Mm.
Ay, kung, kung wala tayong ano, kung wala nung sasakyan, walang pagpipili.
Mm.
No choice tayo talaga, okay lang yon.
Yun naman choice. Pwede kayo mag-commute, oo.
Eh pero kung mag, kung halimbawa, wala naman talagang sasakyan, eh hindi ko naman din sila papapasukin doon sa ganong kalayo. Kaya lang naman sila din doon pumasok. Doon din ako at namomonitor ko nga sila. At saka nga may sasakyan. thirty minutes lang naman eh pag may sasakyan mula dito sa atin. twenty minutes nga kaya pag walang traffic.
Mm, basta walang traffic, dire-diretso lang.
Mm. Tsaka mas maganda din talaga masanay sila na maagang magising. Sanayan lang yan.
Oo, maaga naman nagigising yung mga yan.
Kasi halimbawa sa umaga, ganito ang iyong gising dahil kasama ka namin.
Mm.
Pinapatulog ko naman sila.
Pinainom kasi.
Mm, yan. Ano yung sinabi nanay?
Opo.
Oo. Pwede kayong mag-commute, siguro, minsan lang. Ano, nakasama ulit ako. Pero yung, iniiwasan kasi yung, alam mo naman ngayon, yung mga maraming mga malamig ngayon, yung may ubo.
Iniiwasan ko kasi yung ano, iba na kasi yung panahon.
Pero hindi kayo namin, basta lagi akong kasama pag magko-commute. Ano?
Kahit sabihin mo mag-mask kayo, ayoko na, eh, hindi kasi sila nga nasanay ng ano, maninibago sila.
Oo, maninibago.
Pero siguro yung may time na, mag mga college na, pwede na. Pero pag ngayon, hindi pa talaga din.
Oo. Okay lang ba, Russell, sa inyo?
Opo.
Oo.
Okay lang kung malapit. Halimbawa, isang sakay lang kayo, o pwede yun. Pero pag malayo, ilan sakay kayo, ay nako.
Mm-mm. Basahin ninyo yung uh, mga comment doon. Makakatulong din yun sa inyo. Pag ano, panoorin niyo yung, basahin ninyo yung mga comments doon, ha, May?
Opo.
Para, ano, para alam niyo sa pagko-commute, sa pag-commute ninyo, malalaman ninyo kung alin yung mga, kung paano yung mga galaw doon, yung may mga, ba, mga bawal, mag-ano sila na may mga bracelet daw kayo, o ano, kailangan tanggalin.
Ayan lang sa T V.
Kasi nga, mas maganda yun, para lang ma- maanuhan ninyo, basahin ninyo.
Hindi naman.
Marami doon na makakatulong sa inyo yung mga comments doon.
Oo, mahilig. Hindi. Mahilig.
Uh, yung mga ganyan kasi, mga mata, maano sa mata yan, yung mga ganito. Oh, yan.
Oo, ano yan sa mata. Kala mo, ano,
Yung pagka may mga ano, yung mga snatcher. Sabi na, ayun ikaw, yun, oh, may mga ganda suot yun.
may nakinang. Pero hindi naman
Oh, may maganda yung suot si Russell, oh. Kuhanin natin yun. Mm, yung mga ganyan, pa si Maylin. Oh, iniiwasan. At si Ninita naman, siyempre, iba naman yung kay Ninita dahil nakakasabay siya ni nanay, yan. At,
eh, lalo na po si Ninita, hindi yan pwedeng iwanan lang ng basta.
mm, hindi pwede basta-basta iwanan si Ninita. Kailangan eh, ano talaga yun. Gagawin talaga natin yun.
Kailangan lagi nakatingin ka dyan.
Sila, may, may idea na sila. Mas maganda yun na madagdagan pa yung ano. Minsan, pag ano, magko-commute ulit tayo para, yun, gano'n na lang ha. Kasi parang nagustuhan nila yung mag-commute pero hindi palagi, ano.
Opo.
Pero kasama ako, hindi pwedeng kayo lang.
Hindi, marami pa kasi kayong hindi alam sa kalsada o sa daan, no?
Hindi namin, oo, marami pang alam kasi, oo, yung mga pagtawid-tawid.
Hindi, hindi nyo pa rin alam yung, kahit sabihin, hindi, ma- alam na naman nila yung pagtawid.
Mm-mm.
Kaya lang, hindi mo alam din yung makakasalamuha mo.
Siyempre, iba-iba yung uh, ano rin. Unang-una, yung halimbawa, ha?
Hindi kayo, hindi nyo kilala.
Yung, uh, di ba tumawid tayo sa kabila. Di ba sa ibang ano, ang daming mga pasaheros. Pasahero na nag-aabang ng jeep. Yung mga nag-aabang na yon, yung iba, kasama na doon yung ano, yung mga, may mga snatcher na doon, hindi natin alam.
Oo, hindi lahat ng nakakasabay ninyo mabubuting tao.
Yung mga, mga halbot na cellphone, may mga ganyan dyan.
Yung bag mo, kukuhanin.
Oo. Bag mo, biglang kukuhanin. May mga ganun kasi, Russell, ha? Kaya, yun sa amin, oh, bilang uh, magulang ninyo, ah, uh, Makikinig lagi kayo sa amin, ano? Mm, kami sa amin ni nanay. Yun lang ang ano namin. Basta, yun sa mga nag-comments po, maraming maraming salamat po at ay malaking tulong po yun para sa kanila. Ayan. Mm.
Thank you po.
Mm.
Bye-bye po.
Mm, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Mm, good night po sa inyong lahat.
Good night po sa inyong lahat.
Nania.
Night.
Oh, ayun si Sinea. Oh. Si Ninita umakyat po doon si taas na. Mm. Shoutout po sa lahat na palagi sumusuporta po sa amin. Maraming maraming salamat po.
Bye-bye na.
Bye-bye. Good night.